Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Bakit nga ba maraming nagalit na mga bablis sa naging IG Live ni Mico Del Rosario at ni Gerson Raven? Marami nga mga bablis ang talaga namang nanggagalaiti sa galit sa naging IG Live nga ni Sir Mico Del Rosario. Marami kasing nagsasabi na tila may gagawin na namang concert si Belle matapos ngang mag-post itong si Makoy ng larawan nga ni Belle at itong si Mico Del Rosario na tila ba ay may importante nga pinag-uusapan. Kaya naman ang mga bablis ay napakomento nga sa naging IG Live at sinabi ngang DonBelle concert or nothing. Kaya naman ay nabasa nga ito ni Sir Mico Del Rosario at sinabi nga niyang, "Edi nating huwag kayong manood." Kaya naman ang sagot na ito ni Mico Del Rosario ay nagkaroon nga ng samot-saring reaksyon ng mga netizens. Ayon nga dito sa komento ng mga bula sa Twitter, "Kung di kayo makikinig sa fans at i-post nyo ang solo concert, sorry Belle, pero pass muna ako this time, mas gugustuhin ko pa na mag-rest ka kesa sa solo concert na di naman nila pinag-iisipan ng maayos. Pero kung DonBelle concert yan, kahit magkwentuhan lang tayo sa venue, okay lang." Napapost naman itong road manager ni Bella si Gerson Raven ng "Spread kindness everyone." Kaya naman ay sinagot kaagad ito ng isang bula. "If you, Mico Del Rosario, and your friends want to earn our respect, then you also need to be respectful to us and professional towards your profession. If you can't respect us as fans, then how can we believe that you can respect Belle? Tonight, you have shown your true face." At nagpost din itong si Miss Edith Farinas ng para sa mga taong ang daming comment, wala namang alam. And do you expect us to trust her management kung ganito ka-unprofessional and immature manager niya, invalidating fans' sentiments? Really? Kung napanood nyo ng buo ang naging live nga ni Gerson Raven kasama si Mico Del Rosario, at kayo na nga ang bahalang humusga sa naging asal nila towards nga sa mga fans ni Belle. Kaya naman mga kabablis, ano ang opinion nyo at reaction nyo tungkol dito? I-comment na. Hanggang dito na lang, maraming salamat sa inyong panonood.